Han, baka luto niya yata yung niluluto ko. Kunin ko na saglit, ha. Cellphone ko pala. Mamaya mag-chat si Eden. Ay, wala pala tayong tubig. Teka lang, ah.
Totoo ba yun? Niloko ko ni Enzo.
Oh, Han, nakapag-asikaso ka na ng pagkain?
Ah, oo, Hon. Pero bakit late ka na umuwi?
Han, alam mo namang marami akong trabaho sa opisina, di ba? Tsaka alam mo namang ako yung kanang kamay ni boss.
Totoo ba yung sinasabi mo? Saan ka galing?
Sa trabaho!
Araw-araw overtime ka?
Han, parang pinagdududahan mo naman ako.
Alam ko na, Enzo. Nakita ko yung cellphone mo.
Ha?
Nakita ko may nag-I love you. Sino babae mo?
Ba't mo kasi pinapakailaman yung cellphone ko?
Oh, so may tinatago ka nga. Totoo.
Ah, yung Eden, yung nag-chat. Ikaw naman ano, maniniwala ka dun. Sa tingin mo ba magloloko ako? Alam mo naman kung gaano kita kamahal eh. Ah, huwag ka na maniwala dun.
Siguraduhin mo lang, ha?
Oo naman, hindi ako nagloloko. Promise. Tara na, kumain na tayo.
Bahala ka dyan. Di kita papansin.
Oh, ano sis? Kumusta ka na?
Di ako okay. Sis, di ko na alam gagawin ko. Kailangan ko malaman if may babae pa talaga si Enzo.
Ano? Yung asawa mo nang bababae?
May nakita ko sa cellphone niya eh, pero syempre, i-deny niya yun.
Sigurado ka ba na babae? Baka naman mamaya bakla.
Hindi. Malakas yung kutob ko.
Paano ka naman nagkakutob, sis? Bakit? Ano ba nangyari? Kwento mo naman.
Eh kasi nga, nakita ko sa cellphone niya. Tapos, nung tinanong ko sa kanya, sinasabi niya, kaibigan niya lang daw, or bakla daw, hindi ko alam.
Ay nako, sis. Alam mo, babae nga niya yun. Alam mo naman kasi yung mga lalaki ngayon eh, hindi makukontento sa isa.
Pero kailangan ko kumuha ng ebidensya.
Alam mo, sis, ang gawin mo, mag-imbestiga ka.
Tulungan mo ako.
Aba, syempre naman. Sa mga ganyang bagay eh, magaling ako dyan.
Sige ah.
Oh, Han, andito pala yung kaibigan mong Diyosa ng kagubatan. <laughs>
Ah, ito naman si ano, mapagbiro talaga eh.
Ah, nga pala, Han, papasok na pala akong trabaho. Saka uwi pala ako mamaya ng maaga, ha.
Sige, ingat ka.
Magbibigay kasi si boss sa akin ng bonus, kaya makapagbakasyon na tayo.
Sige.
Oh, sis, ano? Tara, sundan na natin. Huhuli din natin yung babae niya. Tara!
Oh, Enzo, uminom ka muna.
Ay, thank you.
Ah, bakit nga pala nakapangtrabaho ka pa ng damit?
Ah, totoo niyan. Papasok kasi sana ako sa trabaho, kaso namiss kita bigla kaya dito na lang ako pumunta.
Ikaw talaga?
Alam mo namang mahal na mahal kita eh.
Oh, sis, ayan na yung bahay ng kabit niya. Ano? Sugurin mo na!
Wag na, wag na. Ayoko na ng gulo.
Di ba gusto mong malaman yung totoo?
Ano ka ba? Alam ko naman yun eh. Hindi mo na dapat sabihin. Pero, bakit parang pagod na pagod ka? Para kang stress. May problema ba?
Ah, totoo kasi niyan eh. Ang dami ko na kasing utang na kailangan bayaran. Sinisingil na kasi ako. Kaya hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambayad eh.
Ito naman, parang bago. Ito na, alam ko na. Oh, hinanda ko na to. 10K yan ha. Baka kung saan-saan mo yan gastos eh. Bayaran mo na para hindi ka na mamroblema sa susunod.
Kaya gustong gusto kita. Sinusuportan mo ako sa lahat ng gusto ko eh.
Eto na yun, oh. Nandito na tayo. Total, nandito na tayo. Push mo na yan.
Eh, paano kung kaibigan niya lang pala talaga?
Kaya gustong gusto kita eh. Sinusuportan mo ako sa lahat ng gusto ko eh.
Huwag ka! Ano ba? Ano ba marinig tayo ng mga kapitbahay? Alam mo naman, pag tumawa ako hanggang dulo ng bayan.
Narinig mo yon? Nagtatawanan sila. At saka,
Mas namimiss ko yung tawa mong manipis.
<laughs> Parang gano'n. <laughs> Tanga.
parang may ginagawang something. Diyos ko.
Si Enzo eh. Nakikiliti ako dyan kung ano eh.
Sis, sugurin mo.
Ano ba?
Ate, bakit ka nandito? Ah, teka lang. Baka pwede ako magpaliwanag oh.
Sino siya? Ha?
Abi,
Sagutin mo! Sino daw ako? Sino ako?
pwede ba mag-usap pa tayo sa bahay?
Ako yung asawa niya!
Asawa mo? Ha? Manloloko ka? Manloloko ka? Manggagamit ka? Matagal mo na pala ako niloloko? May asawa ka? Ako na yung pera ko!
Abi, mag-usap tayo sa bahay oh.
Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo, Enzo! Nagtiwala ako sa'yo! Niloloko mo lang pala ako! Pinagmukha mo akong tanga! Huwag na huwag ka na magpapakita sa akin, ha!
Lumayas ka na dito! Ang kapal ng mukha mo! Manloloko.
Abi, tara na. Kasi meron ditong mga makakating tao eh. Baka mahawa pa tayo sa kakatihan niya.
No, Abby, gusto kitang makausap. Pasensya ka na ha. Hindi ko kasi alam na may asawa si Enzo eh. Hindi ko talaga alam. Nanaloko din niya pala niya ako. Pera lang talaga yung habol niya siguro sa akin eh.
Pasensya ka na rin, pumasok kami sa bahay mo. Hindi ko alam gagawin ko.
Ano? Wala yun. Naiintindihan ko naman eh. Kasi asawa ka niya. At nararamdaman ko yung galit sa puso mo. Kaya sana mapatawad mo ko.
Ay nako, mga sis. Kalimutan niyo na yung lalaking yon. Tsaka, mag-move on kayo. Tsaka, isa pa, marami pa namang ibang mga lalaking mga mas gwapo pa doon sa palakang yon. Asakto. May mga pinsan si Lando. Ipapakilala ko kayong dalawa doon.
Naku, ikaw talaga.
Oo nga!
Sigurado ka ba hindi kami nilolokohin nun?
Ay, syempre hindi eh. Kita mo naman, di ba? Nagtagal kami ni Lando. <laughs>
Salamat.
Oh, friend. Friend na rin tayong tatlo. <laughs>